Department of Health, pinayuhan po yung mga dadalo sa pagtitipon bukas na panatilihin ang kanilang kaligtasan. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Joyce Adra.
RMN Live Report.
Nagpaalala ang Department of Health sa mga dadalo sa anti-corruption rallies bukas na gawing prioridad ang kanilang kaligtasan. Pinapayo ng DOH ang publiko na alamin ang detalye ng pagtitipon at ang inaasahang lagay ng panahon. Ayon sa DOH, mahalaga rin na magdala ng essentials tulad ng face mask, alcohol o hand sanitizer, pamaypay, tubig, sombrero, tuwalya at maintenance medicines. Mahalaga rin anila na kumain ng sapat bago umalis ng bahay, magsuot ng magaan at komportableng damit at tiyaking fully charged ang cellphone. Pinapayuhan din ng DOH ang mga nakaranas o makakaranas ng sintomas ng lagnat, ubo at sipon na huwag na lamang dumalo sa pagtitipon para maiwasan ang hawaan, at habang nasa pagtitipon, panatilihin ang kalinisan ng kamay, uminom ng sapat na tubig at huwag makipagtulakan para maiwasan ang aksidente. Kung makakaramdam naman ng pagkahapo at ay kailangan sumilong o pumesto sa mas preskong espasyo para makapagpahinga at huwag pabayaan ang mga kasamang bata, nakatatanda at PWDs. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Joyce Collantes Adra, TatakRMN.